Hello guys, kamusta po kayo? Collective reading po ito. May nakita tayo sa vision na meron isang babae na nakulot ang buhok, blonde, then maputi, may pagkatisay, nagmumukmok siya sa isang tabi. Titignan po natin kung bakit nagkakaroon siya ng ganong pag-uugali or ganong sitwasyon. Kung ano ang hinanaing niya sa kanyang buhay. Kayo na po bahala lumagay sa sitwasyon kung kayo po ba ito. At kung kayo ay comment po dyan kung kayo po. And then, simulan na po natin kung ano ang ilalabas ng mga baraha. So, let's see.
Okay, the bottom of the deck is the Devil. Ang sinasabi dito ng mga baraha tungkol dun sa isang babae na blondie at may pagkatisay or blonde at kulot ang buhok. May nangyari sa kanya na parang ginayuma siya. Ginayuma siya nito ng isang or ng isang lalaki. O di kaya hiniling ito ng lalaki na mapunta sa kanya. Marami siyang may mga ginawa sa kanya na para mapunta sa kanya yung babae, mapunta dun sa lalaki. And then, nagkakaroon din siya ng Two of Pentacles. Nagkakaroon siya dito ng pagpabalanse sa kanyang pera. Kung meron bang halimbawang binigay niya sa kanya yung pera sa lalaki, kumbaga pinag-iisipan niyang mabuti kung ibibigay niya ito. Or meron din nakuha sa kanya na pera sa babae, napunta sa lalaki yung pera niya. Siguro minanifest din ito ng lalaki para mapunta sa kanya yung pera. Pero nagkaroon din siya ng ano dito. Siguro hindi niya naibigay lahat. Nagkaroon siya ng pagkabalanse dito. And then, napakabata niya pa siguro. Napakabata niya pa para mapunta sa isang ganong relasyon. Kaya siguro nagsisisi itong babaeng to.
Bakit siya napunta doon sa isang lalaki na hindi niya lubos maisip kung mahal niya ba ito o hindi. And then, nagkakaroon siya dito ng may mga maraming opportunity na darating sa kanya. May mga dumarating din sa kanya na like na marami din nanliligaw sa kanya or marami din dumarating na maraming dumarating na trabaho or business transaction sa kanya. Kaya lang meron sigurong isang tao na naloko siya. Naloko siya dito. Kaya dun sa nagkaroon ng pagkakaroon ng oportunidad na dumating sa kanya. Kumbaga, yung nakuha niya doon sa maraming pagpipilian niya, parang hindi nagkaroon ng growth, hindi nagkaroon ng expansion. Parang pinagsisisihan niya ito, especially sa pagmamahal na napuntahan niya or pinasukan niya. And then, kaya nakakapag-isip to ng paraan na gusto niyang makapag-aral, gusto niyang maraming malaman. Kasi may mga bagay na nangyari sa buhay niya na hindi niya nagustuhan or hindi siya naging masaya. Kaya gusto niyang magkaroon ng maraming kaalaman or doon niya na lang gustong ituon sa pag-aaral niya at sa mga gagawin niyang action para mahalin niya yung sarili niya. Para hindi na siya mag-stack up doon sa naging karelasyon niya dati or sa ibang, or sabihin natin sa business na naloko siya or sa isang relasyon na naloko siya na masyado siyang bata o masyado siyang bata doon. Kaya siguro hindi siya masyadong nakapag-isip-isip. Kaya ngayon talagang pinag-aaralan niya ng mabuti kung tama ba yung magiging desisyon niya. At sa tingin ko naman ay Magkakaroon siya ng magkakaroon siya dito ng pagmamahal niya sa sarili niya kasi gusto niya na nga ng panibagong umpisa at gusto niya nang putulin yung mga nangyari sa kanyang nakaraan dahil gusto niya na ng pagbabago at mahalin niya na lang ang kanyang sarili. Kaya aalagaan niya na lang ang kanyang sarili kasi ayaw niya nang maulit ang mga nangyaring hindi maganda nangyari sa kanya, especially sa love connection niya. Kaya ang dami niyang gustong umpisahan, ang dami niyang gustong gawin, or ang dami niyang naiisip para itutok niya na lang sa sarili niya at mahalin niya na lang yung kanyang sarili para makalimutan niya na yung ganung sitwasyon na nangyari. Nakuhaan din siguro siya ng pera. Okay. So, ang nangyari dito sa nakita natin na sa vision na isang babae na nagmumukmok sa isang tabi. Nagkaroon nga siya ng disaster sa kanyang buhay. Nagkaroon siya dito ng risk, natural disaster sa kanyang sarili. Parang hindi niya napansin or parang hindi niya na parang nagbulag-bulagan na lang siya sa mga nangyari.
Kasi sa mga siguro nagkaroon to ng compromise doon sa lalaki, pero ang feeling niya ay hindi niya naman gusto. Kaya parang gumuho yung buhay, gumuho ang mundo niya sa ganitong sitwasyon na nangyari na hindi niya naman na napag-isipan ng mabuti. Parang nakipag-compromise siya ng hindi niya naisip. Kaya siguro nagkakaroon ng problema itong babae. Kasi masyado pa siyang bata dito nung nagdesisyon siya eh. Kaya hindi niya pa alam yung kung ano ang kalalabasan, kung ano ang mangyayari sa susunod. Naging bulag siya sa mga nangyari sa kanya. Okay. Kahit may mga struggle na nangyari sa iyong buhay, magpasalamat ka pa rin kasi siguro ito yung way na parang nagising ka na. Nagising ka na sa katotohanan na nangyayari sa'yo na hindi mo naman na ginusto.
Kaya nakapag-isip ka na dito ng panibagong mong sisimulan at mag-aaral ka na dito ng mabuti dahil mataas din ang pangarap mo. Itong mga nasimulan mo na pag-aaral or pagre-research or pagpapasok mo sa school, napaka-importante yan sa iyong buhay kasi dyan mo makukumpleto yung mga hindi mo naisip nung mga nakaraan. Kumbaga, unti-unti mo na siyang unti-unti ka na magkakaroon na ng idea dito yung mga uumpisahan mo. Kahit may mga problema kang dumating, magpasalamat ka at yan ang way para magbago ka. Ayun nga, yung mga nasimulan mo bilang pagbabago sa sarili mo ay tapusin mo yan. Kasi mamahalin mo na dito yung sarili mo at tututukan mo na yung sarili mo. At dahil dyan sa pagmamahal mo sa sarili mo ay magiging masaya ka na dito. Lahat na ng mga nangyari sa iyong past, ang mapapalitan na yan ng kagalakan sa iyong buhay. Kasi umaksyon ka na dito para makawala sa ganyang sitwasyon na nangyari sa iyong buhay. Tututukan mo na lang sarili mo at ang pag-aaral mo. So, kung naka-resonate po kayo dito ay comment po dyan. Yan po ang sinasabi nung nakita po natin na babae na nagmumukmok sa isang tabi at nag-iisip kung ano ang gagawin niya. So, yan muna sa ngayon. Thank you and God bless.